Today, tutuldukan natin yung problema yan. Dahil kapag hindi, pagdating ng budget hearing, I'm sorry, baka ipitin ko muna ang budget ninyo. I'm serious. Look at my eyes.
Pag may nahuli po kayong Pilipino, pwede po ba kontakin kami dahil ipapauwi na lang namin at meron na po ba tayong ugnayan sa kanila na ipinaalam na dito sila dadalhin, hindi sa kung saan sa impyerno?
Kasi ang premise ng DFA, why they're insisting to hold on that 100 million or 200 million na legal assistance fund because of your absence. So kung nandun na kayo, dapat kayo maghawak ng pera na yan para tutukan talaga yung mga legal problems ng ating mga OFW.
Noong 2022, 3,863 ang pending cases. Wala man po lang na absuelto. Ibig po ba sabihin nito, lahat po sila na-convict, wala man lang na absuelto, na dismiss ang kaso. Anong klaseng abogado ang pinagkukuha po natin? Abogado ba talaga po ito o baka mga nagtatatak-tatak lang ng mga notaryo doon sa Middle East?
Ito yung paulit-ulit na problema inilalapit sa akin, parang sirang plaka na tayo rito. Every time na may nagreklamo sa akin, sa Action Center ko, sa radio program ko, Raffy Tulfo in Action, palagi yung inaabuso yung OFW natin. Why? Bakit naabuso? Number one, kasi hindi nakapagtrabaho na maayos dahil hindi nami-meet yung expectation ng amo, kaya naabuso, nasasaktan. At bakit hindi nami-meet yung expectation ng amo? Eh paano ba naman? Eh hindi nasusunod yung kontrata. Pinaka-recent lamang, I think this was a couple of weeks ago, tumawag sa akin yung isang OFW dahil nung pumunta siya sa Saudi, pinirma niya sa kontrata niya ay 7 lamang katao ang kanyang aalagaan. Pero pagdating niya doon sa Saudi, 21 katao ang kanyang inaalagaan at may kasama pa doong special child. Kali. Kailan ba matapos ng problemang ito? Palagi, meron pa akong reklamo natanggap na kung saan eh, ang pagkaalam niya, bungalow lamang yung bahay na kanyang pagtatrabahuan. And then, 4 o 5 lang ata yung kanyang pagsisilbihan. Pagdating niya doon sa Saudi, hanggang third floor yung bahay. At mag-isa lang siya. Just imagine, first hanggang third floor ang kanyang pinagtatrabahuan at isang dosena ata yung kanyang pinagsisilbihan. Eh sino ba namang OFW ang kakayanin yung ganong klaseng sitwasyon? Now, it goes back to monitoring. I think dito nagkukulang, hindi ko alam kung sino may problema rito, DMW or OWWA. Today, tutuldukan natin yung problema yan. Dahil kapag hindi, pagdating ng budget hearing, I'm sorry, baka ipitin ko muna ang budget ninyo. I'm serious. Look at my eyes. Pag hindi nyo naayos ng problema ito, Wala. Eh, mahal ko kayo mga taga-DMW at saka OWWA. Pero kung ganito rin lang, hindi na matapos-tapos yung problema ng kinakawawa yung ating mga OFW, tabla-tabla na lang tayo. But anyway, Admin Patricia Yvonne Cunanan, Kauna, sorry. Salamat at mabilis ka umaksyon. Pero yung aksyon mo after the fact, nangyari ng pang-abuso, dapat meron tayong tinatawag na prevention, ma-prevent yung pang-abuso. And paano ma-prevent yung pang-abuso? Dapat continuous monitoring. Tinatawagan yung mga OFW, pinupuntahan yung mga OFW doon sa kanilang lugar na pinagtrabahuan on a regular basis. You call them. Wala eh. Kasi pagdating nila doon, ni si hi, ni si huy, wala eh. Dapat yun, pagdating sa deployment, after a few days, someone from the DMW or OWWA has to call them. And kumusta ka na? Okay ka lang ba? If possible, puntahan sila, titingnan talaga yung workplace. But we're not doing that yet, tama? We should be doing that, really. Nakakasama ng loob na tinatawag natin sila mga makabagong bayani, and yet, ganun ba turing natin sa mga makabagong bayani, pinapabayaan natin sila na maabuso at masaktan. Okay? And sa susunod, and then number two is proper contract verification. Ito yung sinasabi ko. Especially employees' background, security assessment of the place of deployment, and strict compliance by foreign employer of contract terms and conditions. Kung tayo nga, amin ko yung tayo, yung mga OFW natin, dumadaan sa butas ng karayom bago ma-deploy. Merong NBI clearance, police clearance, barangay clearance, medical clearance, ang daming clearance na kailangan i-comply ng ating OFW. And yet, pagdating niya doon sa bansa na pagtrabahuan niya yung amo, wala man lang clearance. Hindi natin alam kung rapist ba yan o dati ba yung kriminal o kung ano ba yung record niya. That's why we also have to verify the employer. We need to know who the employer is and who are they. It's very important to me. Yan ba ay dumaan sa, pumasa ba yan sa psychiatric exam? Kasi di ba, especially sa Middle East, alam na natin lahat, grabe yung mga ginagawang pang-abuso, parang hindi na makatao, parang ginagawa ng mga taong wala sa tamang pag-iisip. Matapos rapin, papatayin pa. Yun dapat ang chine-check natin, background check sa mga employer. Bukod dun sa pag-check sa contract, background check sa mga employer. At yung employer ba yan, eh, dati nang nilayasan ng OFW natin. Pag nilayasan na ng OFW natin, huwag na natin bigyan pa. Kasi there are several cases na yung OFW na umalis na sa isang amo, and then after a month or so, magpapadala ulit itong agency ng another OFW, the same amo. Eh dapat yun blacklisted na. Okay? And then number three, ensure that the DMW will forge bilateral agreements with host countries that will only provide favorable terms to our OFWs. Number four, proper utilization of DMW and OWWA budget to ensure sufficient funds during emergencies and repatriation. Number five, put an end to the trafficking of migrant workers, strengthening efforts to secure backdoor channels. Number six, regular medical checkups for OFWs abroad. This is very important to me. Dapat yung ating mga OFW, magkakaroon ng annual check-up. Tulad ng ginagawa sa ibang bansa. I think, is it Hong Kong or Singapore? They're doing that now. But yung mga OFWs natin sa Middle East, wala. Magpapacheck up na lang pag may sakit na. In some cases, unfortunately, malala na yung sakit. Kaya kailangan pauwi na. Dapat, what I want to happen, DMW and OWWA, merong annual executive check-up yung ating mga OFW sa Middle East. Kasi ang hirap ng trabaho nila, unlike sa Hong Kong and Singapore and other countries. Hindi ko naman sinasabi magaan. Okay sila. Ang pinakamabigat na trabaho talaga ng OFWs natin ay sa Middle East, especially Kuwait. Okay? So dapat meron silang annual medical check-up. And then revisit and review the implement number 7, revisit and review the implementation of the DMW law and the Magna Carta of Seafarers. And the last but not the least, continue efforts to apprehend and penalize illegal recruiters both here and abroad. Everybody, Comsec, thank you. Now, may I ask my fellow senators present if any one of you would like to deliver an opening statement? Senator Bato de la Rosa? No? Senator Erwin Tulfo? Go ahead.
Thank you, Mr. Chair. Ngayong araw muli po natin binibigyang halaga ang ating mga bayani, ang ating mga OFW na patuloy po nagsasakripisyo upang bigyan ang kanilang pamilya ng mas maayos na buhay at makatulong sa ekonomiya ng ating bayan. Ang tanging magagawa po natin para suklian ang kanilang walang kapantay na kontribusyon ay tiyakin na may sapat silang proteksyon tulad po na nasabi ng ating chairman sa legal na aspeto at iba pang bagay sa kanilang kabuhayan at sa kanilang iba pang mga karapatan. Kaya nais ko pong pasalamatan ang ating chair ng Committee on Migrant Workers, Senator Raffy Tulfo, at ang kapwa ko mga senador, kay Senador Bato de la Rosa at iba pang mga miyembro ng komiteng ito, sa pagsusulong ng mga batas na naglalayong palawigin pa ito pong Legal Assistance Fund na pag-uusapan po mamaya at ang free financial education para sa ating mga OFW na matagal na po nilang inaantay. Kaugnay po ng paghatid ng mga serbisyo sa ating OFW ay ang pagsisiguro ng tamang paggamit ng pondong ipinagkakatiwala po sa OWWA, sa DMW. Nararapat din alamin ang kalagayan ng mga Pilipino seafarers na nasangkot sa engkwentro sa Red Sea at Gulf of Aden. At siguraduhin hindi na muli itong maulit pa. At kailangan po sigurong maibalik na ang mga natitira pang bihag. Dapat po, our government should double its effort to bring them back home. Hindi po sila bayani lang sa ginhawa. Bayani na maituturing kapag nagpapadala ng pera, pero nakakalimutan na kapag ang bayaning yun ay nagkakaproblema na. No. Dapat po, si pag-alis nila sa ating bayan, bayani po ituturing, pagbalik nila, bayani pa rin po dapat.
Pati na rin po 100 mga crew members na di umano'y tinanggal sa cruise ship na walang due process. Kailangan pong masilip ito. Hindi naman po basta-basta na lamang na ganun-ganun na lamang na aalisin, huhulihin at papahiyain sa ibang bayan. Marangal pong nagtungo po ang ating mga kababayan doon, nagsakripisyo, at isusukli lamang po ay pagwawalang hiya po sa kanila. Ang sinasabi po natin ay dapat bigyan ng dignidad at dangal ang ating mga OFW. Dapat po yan ang unahin ng ating pamahalaan, ng DMW, ng OWWA, ng Marina, lahat po ng ahensyang ito ay magtulong-tulong na para hindi na nga po maulit pa ang mga tulad ng ganitong insidente tulad po na nasabi ng ating chairman. Naway maging makabuluhan po ang ating talakayan ngayong umaga. Maraming salamat po. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you, Senator Erwin. For an orderly discussion, since we will discuss first the proposed bill on expanding the use of the Legal Assistance Fund, we will give the floor to the DFA first, then comments from the DMW. For the two bills on financial literacy, I will allow the DMW to proceed first, and then OWWA, and followed by the other agencies accordingly. But may I remind everyone to limit the presentation to at least 5 to 8 minutes. Huwag naman pong oras, no? So that we will have ample time for questions and clarifications.
Matanong ko lang po si Usec De Vega. Usec De Vega, pwede po ba, kasi nga alam natin ng US, pag nagpa-deport, ay kung saan-saan dinadala. Hindi po ba po pwede, o wala, di ba sinubok na sabihan sa ICE yung kanilang Department of Homeland Security, pag may nahuli po kayong Pilipino, pwede po ba kontakin kami dahil ipapauwi na lang namin at huwag po ninyong dalhin ko sa kung saan-saan sa mga El Salvador? Meron na po ba tayong ugnayan sa kanila na ipinaalam na dito sila dadalhin, hindi sa kung saan sa impyerno?
Opo, paulit-ulit po yan. At ini-inform na tayo, it's called the consular notification process. Meron tayong internal agreement with the US. Every time may hinuli silang Pilipino, not just for deportation, kaya may criminal case, ganyan, ini-inform dapat yung pamahalaan. So far, ang information ng ICE sa atin is that there have been about, I will check the stats, no? But 69 are now under process at binibigyan natin ng legal assistance. Tapos, I will check the number of deported so far. Meron, pero lahat to the Philippines, ha? Walang dinala sa ibang bansa.
Alright, salamat po.
28 ang nauwi na.
Okay. Salamat po.
Salamat po.
Mr. Chair.
Go ahead, Senator Bato.
Thank you, Mr. Chair. Ma'am DMW, sino ang DMW dito? Yes, sir. You've been in existence for about 3 years or almost 3 years. Ano problema natin? Bakit until now hindi pa tayo nakadeploy ng OWO, ano, MWO dito sa mga lugar na marami tayong mga OFW?
MW.
Kasi ang premise ng DFA, why they're insisting to hold on that 100 million or 200 million na legal assistance fund because of your absence. So kung Nandun na kayo, dapat kayo na maghawak ng pera na yan para tutukan talaga yung mga legal problems ng ating mga OFW. How long will it take for you to complete the deployment of all these vacant countries na walang MWO?
Good morning, Mr. Chair and the honorable members of the committee. May I be allowed to reply to the query, Mr.
Yes, go ahead, Usec Olalia.
Chair? Yes. Mr. Chair, Republic Act 11641 mandates the Department of Migrant Workers to establish and create MW offices in all destination countries where the Philippine Embassy or the consulate are present. That is the mandate. However, the challenge is kailangan po natin na aprubahan po ng host country kung saan po tayo magtatayo ng MWO. At hindi po lahat ng host country ay ina-allow po tayo. So we can only establish and create an MW office if the host government allows us. Second po, we need the support coming from DFA. The DFA has to endorse our request to establish an MWO. Without that endorsement, we cannot on our own initiate.
So far, wala kayo problema dyan.
Opo, wala.
Wala, wala.
Opo.
Okay.
Mr. Chair,
Go ahead, Senator Erwin.
magtatanong ko lamang po. Kung tinitingnan ko po itong pondo na sinasabing 100, may 200 million na para sa Legal Assistance Fund po natin. Lumalabas po, base po dito sa isinumite ni Senator Joel Villanueva sa kanya pong research, noong 2022, 3,863 ang pending cases. Wala man po lang na absuelto. Ibig po ba sabihin nito, lahat po sila na-convict, wala man lang na absuelto, na-dismiss ang kaso? Anong klaseng abogado ang pinagkukuha po natin? Abogado ba talaga po ito o baka mga nagtatatak-tatak lang ng mga notaryo doon sa Middle East? Pakipaliwanag na po dahil naguguluhan po ako eh. Noong 2022, zero acquittal of the 3,863 pending cases. Bakit po? Abogado ba talagang kinuha natin o mga ika nga, mga assistant lang ng mga abogado? Pakipaliwanag nga po siya dahil naguguluhan po ako eh.
Ako muna po, no? First of all, mga abogado po talaga yan. Tulad ng sinabi ko po kanina, yung hindi pa abutin sa trial kasi sa ibang mga bansa, pag umabot na yan sa trial stage, almost sure makukonvict. Kaya po nakalagay po zero yan. At that time kasi, yung sinubmit ng DFA no, yung convict acquittals in the last 6 months. Eh, kasi ano yun eh, semi-annual report, no? Yes, twice a year. And the last 6 months before that, walang acquittal. But there have been acquittals. There have been a number of acquittals. And ang maganda dito, pag na-convict man, mas mababa ang sentensya kaysa dapat na bigyan. Kunyari, imbis na death penalty, lesser, o kunyari 10 years, magiging 5 years, at makakapagtrabaho yung abogado natin working with us para kung makakuha ng pardon. In fact, every year may mga daan-daan ng napapardon na Filipino.
Mr. Chair, if you would allow me, matanong ko lamang ho, ibig niyo ninyo sabihin, paano ko itinuro lang nung isang lahi, yung kababayan natin na hindi naman ho talaga nagnakaw, wala naman po talagang ginawang krimen, itinuro lang dahil galit siya sa trabaho, o bisor niya yung Pilipino, siya ay ibang lahi, nakasuhan ho ngayon ng abuses o pagnanakaw, eh, masaya na ho tayo dahil napababaan yung kanyang kaso, hindi man lang siya na-acquit, dahil talagang hindi po siya guilty, inosente po siya. Yun po yung sinasabi ko, sir. Eh. Hindi mo pwedeng sabihin ho natin na zero acquittal kasi eh ganito, napababa at least, nagawa natin ng paraan. Hindi, sir eh. It's not like that ho eh. We are paying so much money sa isang OFW, sa isang legal representation niya. Eh may mga balita po kami na nainguso lang, naituro, kasama ho yan, kasama ho yan, naituro sa Saudi police o anong police nila doon, naituro lang ho siya, o galit sa kanya, isinumbong sa police nila doon, sa religious police, sinabi ganito, gano'n, may girlfriend yan, wala naman ho, walang katotohanan. Eh, paano ho yun? I mean, okay na ho. Hindi siya ma-acquit, at least naman, nabawasan na sentensya. Eh, paano nga po kung hindi guilty, Mr. Chair?
Opo, ano nangyayari po sa ganyan?
Wait a minute, makasingit ako. I just forgot what country was it that I visited. Senator Erwin, meron naman mga na-acquit, na pa-acquit ng ating through the DMW and DFA. Although meron mga na-convict, na pababa yung kaso, and you're right. Excuse me. But meron mga bansa na nagtatrabaho talaga yung mga lawyers ng DFA at ng DMW, and there were some cases that were really, the lawyers of DMW did good at nakapag-acquit. Yun nga lang, marami, tulad ng sinasabi mo, I do agree with you, nakakalungkot nga naman because I'll cite an example na yung mga domestic helpers na OFWs na tumatakas. Bakit sila tumatakas sa kanilang amo? Dahil hindi nila kaya yung mga maltreatment na natatanggap nila o na-experience nila sa kanilang mga amo. So, pagtakas nila, ang ginagawa ng employer o amo, eh, kinakasuhan sila ng pagnanakaw kahit hindi naman talaga sila nagnakaw at yun, nakukulong sila. At doon na pumapasok yung sinasabi mo na pababaan na lang yung kaso as opposed to ipaglaban para naman maipatunay na inosente sila. Yeah, but you're right. Maraming mga bansa na hindi na-acquit dahil siguro, excuse me, mahina yung mga abogado. Baka abogado di tatak. Anong tawag yun? Yung taga-ganon sabi mo.
Notaryo.
Notaryo.
Kaya po marami yun.
<laughs> Ito, next time kuha tayo siguro magagaling na abogado, siguro DFA and DMW and OWWA. I would also recommend as much as possible kung makakuha tayo ng abogado yung local from that country. Huwag na Pilipino kasi hindi alam ng Filipino lawyers yung batas sa Saudi. So kung sa Saudi, dapat Saudi lawyers. Yun, para alam nilang pasikot-sikot. That's what Erwin is talking about.